Ilang beses ko bang sasabihin sa'yo na huwag kang makikisabat sa usapan ng matatanda, di ba?
Mm.
Mm.
Ooh. Mm.
Nando! Mang Goryo!
Bakit?
Si Nando! Wow! Foods! May plato ba? Si Nando! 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 Si Nando! Birthday niya ngayon ah! Wow, kaya pala may pansit! Asan Nando? Bata nito, Chonggorio ah! Impotent ka na, di ba? Sama ko lima dyan ah!
Uh, basta halika, sandali. May sasabihin lang ako sa'yo.
Bakit po?
Sandali, lumapit ka ng konti.
Bakit po, Chonggorio?
Tigilan mo ako, ha?
Ay! Okay na yan!
Tigilan mo na nga paglamon mo dito. Pumunta ka na sa basketball court. Sige na. Uy, magtira ka naman!
Ayan! Nalunok ko na! Nawawala!
Huh. Pambihira. Kanina wala kayong malay sa himbing ng tulog nyo doon. Tapos nauna pa kayong kumain sa akin.
Pasensya ka na, anak. Hmm, naamoy ko yung bawang yan. Sarap eh. Mm. Sarap. Tsaka anak, tingnan mo yung batang to. Ang liit-liit, ang lakas lumamon.
Chong Goryo, breakfast to. The most important meal of the day.
Ah, very important. Ikaw talaga, ah. Anak, baka pwede naman. Pakinggan mo naman ako. Eh, nagmumukhang timang na ako sa kakakot sa team mo, tapos hindi mo naman ako pinapansin.
Tay, kabisado ko na yung play mo, kaya alam ko na yung gagawin ko.
Kahit na. At saka, teka muna. Matanong kita, bakit nga ba umalis ka sa pinapasukan mo? Ha? Baka mabitin ka rito. Ang lakas lumamon nito eh, tsaka mahal ang eskwelahan.
Alam mo, Tay, pwede ba wag mo nang problemahin yan? Pag dumating yung scout ng P B L sa finals, pag nakuha ko doon, tapos na, okay na tayo.
Anong finals? Hindi pa nga tayo nananalo eh. Finals na iniisip mo?
Gamitan niyo kasi ng triangle offense. Yung ginamit ni Phil Jackson sa Chicago Bulls. Chong Goryo.
<laughs> Hoy! Sumosobra ka na ha? Napapansin ko ha? Sabat ka ng sabat sa mga usapan ng matatanda. Tsaka sinasadya mo eh, nahaba mo yung go eh. Para maging chonggo!
Tay, kape ko yan.
Tsaka anak, pumapayat ka na. Huwag ka mag-juice. Kumain ka naman! Sandali ha.
Ah, ah.
Ligo na ako, Papi. I have a very busy day today.
Sige na, mauna ka na. Nakakahiya sa'yo eh. Sobrang busy mo.
Okay, Papi.